Yan, dahil Lunes na naman, mag-isa na naman ta, mag-isa na naman ako dito sa bahay. Kaya maglilinis na lang tayo. Ay, ito, okay nalaglag. Hala, nasira ko. So, isaksak natin to para bumango. Yan. Akala ko hindi na gumagana, nalaglag. Isaksak natin to para habang naglilinis tayo. Ay, mabango. Ganito. Lagyan siya, lagyan natin ito. Napakabango niya. So, in-order ko lang to sa online, guys. Lalagyan natin siya. Yan siya, oh. Yan, nagmi-mist na siya. Pakita ko sa inyo. Yan. Ayan, nakita nyo ba? Ayan, lakas niyang mag-ano. Lakas niyang mag-usok. Ayan, lakas niyang mag-mist. So, ayan siya. Ayan, isang patak lang, babango na yung buong bahay niya. So, ayan. Ganda niya, diba? Ito yung bago kong plants. Pinasok ko na siya dito. Ayan siya. Ito pang isa. So, mas maliit yan. So, mga alaga ko lang talaga yung plants na yan. Hindi ko alam na magagamit ko pala siya pag natapos tong bahay namin. So, ayan siya. Ang laki-laki. So, ayan ang aking alaga. Tulog. At ito pa yung isa. Ayan, mga tulog sila. Anong oras na yun? So, twelve. twelve ng tanghali. Ayan, di pa ako kumakain. So, maglinis muna ako. So, meron pa akong isa dito. Ito ay money tree daw to. Ayan, lucky plant. So, hindi dyan ko siya nilagay. So, ayan ang bango-bango na niya. Habang naglilinis tayo, ay manonood tayo ng horror. Para mapapasigaw tayo sa takot. Manonood tayo ng horror habang naglilinis. Ayan na nga. Ang bagal. Loading siya, loading. Try natin ito panoorin. So, nga, so ngayon, magluluto naman tayo ng tanghalian dahil gutom na ako. Ako ng tanghalian dahil gutom na ako. Ayan. Ayan ang lulutuin natin. Mag-fried chicken na lang tayo. So, ayan. Mainit na yung oily. So, lagay na natin ang chicken. Ayan. Lagay na natin ang chicken. Ayan siya. Yun lang ang ulamin ko for today's video. Nga, kumakain na pala ako. <laughs> Kain tayo! Ayan ang ulam ko. Fried chicken na muntik pa masunog. Ayan. Pero ang sarap pa rin kahit muntik na masunog. Tapos may ketchup. Mmm. Kain tayo mga pare, mga mare. So, ayan na nga. Tapos na ako maglinis. Ayan. Ayan. Tapos na tayo maglinis. Guys, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po yung vlog ko. Salamat sa mga sumusuporta sa vlog.